Thank you. Yes, thank you. Thank
Ang babait ninyo, thank you.
Yeah! Hello! Mangangaroling kami. Nandiyan ba si Sir? Nandito si Sir? Baka may bisita. Pasok! Dali, kanta kayo. Feliz Navidad. Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko,
Dapat pasalamatan.
Matan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magligayan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Tanging araw nating pinakamimithi. Pasko, Pasko, kanta net. Ang muli, ang pag-ibig nagahari. Oh.
Wish you a Merry
Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Na naman ini.
O, diba ang ganda ng aming Ninita?
God bless you, Ned. God bless you, Maylin.
Wow, Paskong Pasko na kayo, sir.
God bless you, Russell.
Ayan, nakita daw po nila sa post.
Ang ganda ninyo ah.
Ayan, Mga ngaroling daw.
Ninita, ang ganda oh.
Nangangaroling po kami, sir.
Ang aga pa.
Pag nangangaroling, anong ginagawa pag nangangaroling? Anong ginagawa?
Sasayaw po kami.
Kakanta, o sige. May alam kayong kanta. Sige nga.
Sasayaw-sayaw lang po kami.
O, sige, kanta.
Sayaw, tara, sayaw.
Ah, may bago po pala silang music, sir. <laughs> Oh, ala na, oh, sige na. Oh. Ayusin. Oh.
Merry Christmas. Oh, di ba doon tayo?
Ah.
Kanta na.
Tara, boom, tara, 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 tara.
O, kanta na ng caroling. Ano ba, di ba mga caroling kayo? O, kanta na.
Ayan, oh.
Ano kanina yung kinanta niyo?
Mamasko po. Ay, hindi po kami.
O, sige. Kumanta kayo. Paano ba mga caroling?
O, dali na, paano ba kayo mga caroling?
Naranasan kayo Mga caroling.
Niya. O, dali ka.
Nangaranas na kayo mga caroling?
Hindi pa. Dito pa nga lang, sir, sila mga ngaroling sa iyo.
Oh. Oh, sige.
First time po dito.
First time niyo mga caroling. Pasko na naman.
Pasko, sabayan niyo kami, hindi kami
Ah. O, ayan. First time daw po nila, sir, mga ruling. O, kanta.
Ano ba yung kinanta niyo kanina?
Pasko.
O sige. Alam niyo lang ang kanta.
Pasko na naman,
O,
Ito rin ang araw, kung nagdaan, tila ba kung kailan lang.
Pasko nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, pasalamatan.
Ngayon ay Pasko, dapat pasalamat.
Ngayon ay Pasko, tayo ay mag...
Awitan.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang nating pinakamimithi.
Araw na
Pasko,
Pasko,
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig nag-ahari.
Pasko, Pasko na muli ang pag-ibig nagahari. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ayan.
Sa may bahay, sa may bahay, ang aming bahay.
Merry Christmas! Sa may bahay mag-ina. <laughs>
Relising!
Hindi nila alam kasi yan, sir.
Oh. Ay, hindi nyo alam?
Okay. O, sige.
Ay, hindi pa talaga kayo nakakapag-caroling.
Hindi. Opo. First time nila, sir, mga roling sa iyo.
First time nyo mangaroling.
Opo.
So, dito kayo unang nangaroling.
Opo, sa inyo.
Aba, so kailangan pala may bibigay talaga ako sa inyo.
Oo, bigyan mo yan, sir. Hindi pwedeng wala.
O, sige, o, ito.
Tapos, Maylin.
O. O, para sa inyo to.
Nate, ikaw kasi nasa gitna ka.
Huwag mo nang buksan, ha?
Maylin.
Amen.
Yay!
Tapos,
O, ano sasabihin pag binigyan
Yay!
Russell,
na?
Thank you po!
Anong kakantahin?
Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Thank you!
Tuwang-tuwa sila. <laughs>
Nalaglag ang cellphone, ah.
Dahil po dyan, sir, may bibigay din po kami sa'yo. Yay!
Ano, nag-exchange gift na tayo?
May
O, sige, thank you.
Yay! Ayan. Ayan, sir, Merry Christmas. Ayan, ang galing-galing.
Merry Christmas. Merry Christmas, sir.
Ayan. Ayan po, sir, para sa iyo. Ito po.
Ito pa po, sir. Yan po, sir.
Ayan.
Wow, meron pala.
Wow!
Ayan o, yung nabigay nila, oh.
Akala ko.
Yay!
Wow, yes. Thank you. Thank you, Tito Herns and Cuatro Marias.
Ay. Ayan.
And thank you, PB Team. Sir Paul, thank you very much. Yan, kay PugongByahero, kay Tito Herns, at sa Cuatro Marias.
Sir, buksan mo, may laman po yung sobre para po sa faculty.
Tingnan nga natin kung
Ayan, sa ano po, Merry Christmas po sa lahat. Baka mayroon pa po dyan gusto magpahabol. Natanggap pa po ang aming school na paraffle po para sa mga teachers.
Hello po.
<laughs>
3 stand 5!
Yay!
Para sa ating Christmas party.
Yay!
Yes. Mula kay PB sa PB Team. Sir Paul, thank you very much.
Yay! Ayan, hindi, may kulang pa yan, nanghingi pa kami sa inyo.
Ayan.
<laughs> Hindi pa lahat nagbibigay.
Oo.
<laughs>
Ayan, baka pwede pa po kayo mag-donate.
Oh.
Ito naman po para kay Sir Felix talaga.
Para kay Sir Felix po yan.
Thank you very much, Tito Ernst and Papa Rose Maria.
Ayan. Yeah.
Ayan.
Oh, kantahin nyo daw sa may bahay. Hindi nila alam.
Sa may bahay ang aming bati.
Aming bati.
Merry Christmas na maluwalhati.
Merry Christmas. Tinatapos na agad.
Tinapos mo na agad, hindi pa nga. Kasi simula pa lang natin kumanta, tinapos mo na agad. Ayan. So, kumusta naman ang pag-aaral nyo?
Sir, ba't ikaw lang, sir?
Sabihin mo doon sa dalawa.
Paano kami?
Oo.
Ito lang, oh, stand fan.
Stand pan ba?
Oh, stand fan. Oy, kumusta yung pag-aaral?
Kami din.
Anet, hindi ka na uwi ng Davao, ha? Kasi, mabuti pumunta ka ngayon dito kasi talagang napanood ko kasi yung vlog ni Daddy Paul nyo.
Opo, ayan sir, kausapin.
Nakausap si mama mo, si Nanay Lorna. Nag-worry din ako noon nung nakita ko. Kaya sabi ko, pupuntahan kita, hanapin kita. Kahapon pa kita hinahanap eh. O, nagbago na. O, ano nang decision mo ngayon? Dito ka na. Yan. Di ba mas maganda dito? Anong grade ka na? Di ba grade 5 ka na? Ah, grade 6 ka na. O, gagraduate ka na ngayon. Di ba? Ang ganda-ganda ni Nenita, oh. Pinayos niya ba yung ngipin niya? Ma'am Nida?
Opo, opo. Pero hindi pa po opo.
Patingin nga, gumanda ka sa ngipin mo eh.
Pinapastahan.
Patingin.
Sir, dito pa lang kasi hindi pa tapos. Meron, opo.
Ah, kaya pala sabi ko gumanda ang ngipin ni Net. Tingnan mo, ang ganda ng ngipin niya, oh.
Ay, regular po ang cleaning ng mga yan, sir. Tapos, pinapastahan yung mga sira.
Okay, very good from si Net.
Tingnan mo, pag doon ka, wala ka na.
Net, ano yung ano, marunong na magbasa? Ay, very good. Oo. Yung aking mga angels dito sa office.
Ay, ay, ito mga angel, oh. Dahil dyan, oh, dali, oh. Maylin, bigyan niyo din si Iyan. Oh, hindi lang daw si sir. Yay!
Yay!
Ayan, Merry Christmas. O, di ba ang aga ng caroling?
Oo, November pa lang may pang...
<laughs> Nangaroling.
Baka iba pa yung sa Christmas niyan, ano? Sa Pasko talaga.
<laughs> First time kasi nila sir mga ruling, hindi daw nila naranasang mga ruling. Kaya sabi ko, umpisahan natin kay sir.
Akin na yan. Dagdagan natin, dagdagan natin.
<laughs>
Kasi first time kailangan may laman na madagdagan.
Okay, oh, yan. Magbibig. Ayan, mayroon kayong ano ha, nakarolingan na. <laughs>
Give me my money.
Oh, hindi na siya alis.
Give me my money daw, sabi ni Ninita. <laughs> Ano sabi mo, Ninita?
Give me my money.
Ano sabi mo, Ninita?
Ano sabi?
Give me my money.
Yeah! <laughs> Ano, sir?
Ah,
Give
Marunong na,
hati
me my
sir.
kayong tatlo dito, ha?
money.
Marunong na siya, sir.
Ha? Kasi hindi pwedeng hindi maano kasi first time niyo palang mga ruling.
Ano?
Kailangan meron.
Oo.
Oh.
Ayan, first time po nilang mga ruling. Ayan. Oy!
Yay!
Oh, ano sasabihin kay sir?
Thank you po, sir.
Doon ba sa inyo sa Davao may caroling din doon sa...
Wala po.
Wala? Wala kayong caroling doon?
Pero yung iba po, minsan po yung nangangaroling. Pero
Hindi kayo nakakasama. Oh. Doon sa inyo, sa Pasita, mag-caroling kayo, ha?
Ayan nga po eh.
Isuot niyo yung ano niyo, Santa Hat.
<laughs>
Saan niyo binili yung Santa Hat niyo?
Sana po.
Pero sa Ayala.
Sa Robinson. O sa Ayala Mall?
Sa Ayala Mall, sa Southwoods.
Ayala Mall. Ah, sa Southwood.
<laughs>
Galing.
Wow, ang ganda ng Christmas ano ni Sir O, decors. Ayan, Paskong Paskong.
Oh, tingnan mo, di ba ang ganda ng Christmas natin?
Ayan. Kaya sir, dinala ko na sila dito. Lalo po si Russell, first time niya pong magki-Christmas.
Ay, meron tayong Christmas tree lighting natin next week, Friday.
Mm. Ayun, ayan. Iba-vlog natin yan.
Ha, di ba may malaking-malaki tayo doon ng Christmas tree?
Ah, ayan.
Paiilawan natin yan. Dapat dito kayo.
Ayan. Opo. Ay, gabi na sila <laughs> nalabas.
Ha? Kasi mga ano yon, mga 5:30, yung magpagdilim, magpo-program na tayo doon.
Opo.
Para makita niyo yung pagsindi ng ating giant Christmas tree. Mamaya sa City Hall, meron din tayong Christmas tree lighting.
Ay, mamaya ba yun, sir?
Ma'am Nida, pwede kayong pumunta doon.
Ay, pwede tayo punta tayo. Ay, lolo.
Oo.
Tuwan-tuwa sila, Ma'am Nida, pupuntahin mo yun.
Pupunta kayo mamayang ano, 5 o'clock.
Hindi kasi. Ayun, pwede yun.
Oo, maraming makikita
Ay,
Ha, marami doon,
doon.
kaso may pasok kayo eh.
pati fireworks, maraming
Oo.
Ay, oo, may 6 pa po kami
fireworks.
Para makita nila, no, sir.
lalabas.
Ay, 6!
Ah, pwede pa yun.
6 ba kayo? Pwede kayo humabol doon.
Abot pa kaya.
Kasi may program muna yon. Oh.
Sige.
Yay!
Sabihin kay tatay, diretso kayo sa City Hall.
Sa City Hall. Manood kayo doon ng Christmas tree lighting.
Mm-mm.
Tapos may ano yun, may fireworks na napakatagal.
Mm-mm.
Diba? Magkita-kita tayo doon mamaya, ha?
Ayan. Di bali, uuna ako doon, tapos hintayin ko na lang kayo.
Oo, si Ninita pwede na mauna doon kasi wala na siyang klase.
Ah, ah.
So kayong dalawa hahabol. Classmate ba kayo?
Opo.
Second year, grade 9, grade 8 ka rin?
Oh.
Oh, ang gaganda nito mga batang ito ah.
Kagaganda, lalo si Ninita din.
Oo, si Ninita oh.
Oh, ang ganda, oh.
Ibang-iba na yung beauty ni Ninita ah.
<laughs>
Tapos nagpo-post
<laughs> Nagulat ako sa ngipin mo eh.
Pinapastahan po yan. Marami pang papastahan, sir, eh.
Kaya pala eh.
Anim, sir, ang pinastahan sa kanya.
Bubunutin ka pa. O ano dapat gawin para hindi masira ang ngipin?
Mm.
Magtututbrush. Ilang beses ang pagtututbrush?
na.
Very good. 3 times a day, di ba?
After meal.
After meal, magtututbrush para hindi masira ang ngipin. Tapos huwag kumain ng matatamis.
Daming chocolate, kinakain ni Ninita.
No? Chocolate.
Kaya, <laughs> toothbrush.
Pwede naman kumain ng matatamis, pero after eating, mag-toothbrush.
Tsaka inom ng maraming tubig.
So very
Oh, thank you! Yan, thank you! Thank
Ang babait ninyo, thank you!
Yay!
Yay!
Thank you. Thank you rin sa inyo. Si Ninita talaga.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Ayan.
Merry Christmas!
Thank you, Sir Felix. Ayan po. Sanay na po sila kasi kay Sir Felix.
Thank you, Tito Ernst at saka Sir Paul. Thank you, PB Team.
Ayan.
Thank you very much.
O, baka may sa shoutout ka, sir, sa abroad.
Ay, shout out sa mga pinsan ko dyan sa Ate Seni. Yan, sa Ireland. Hello.
Ayan. Hello.
Masuki si Inday Aurora Ribbon sa US. Taga-subaybay din ni PB yun, eh, ni PB Team.
<laughs>
At saka yung mga Batch 80 ng Altavas National School. Mga taga Man of Batan, Aklan.
Ayan. Merry Christmas po.
Merry Christmas po sa lahat.
Bye.
Bye-bye!
Bye-bye.